Buhok na lang para makuha sa X.
Itong utol ko, practice lang.
Baba. Yan, nanginig.
Bumaba gaw.
Tinuturuan siya ng pamangkin yung pulis.
Ayun, parang nangalawit si D R, oh, guys.
Itong sa amin guys, mga idol, katuwaan lang. Sumama lang kami dito para makapag ma-experience man din na makapag-practice ng ganito. Maya-maya mga idol, ito sila.
Tinuruan din sa kabila.
Yan, yan, yan. Tapos ito, maya-maya, pa, panghuli na siguro to.
Lagi lang
Tsaka siyempre mga idol, ito inyong lingkod.
Relax lang, picture mo yun.
Ang inyong lingkod mga idol, hindi rin magpapahuli ng practice mamaya.
Walang pala yun.
Kasi itong utol ko mga idol, pag uwi ng probinsya, eh maraming ibon doon.
Okay. Draw.
Doon daw siya mga marin lang ibon. Mga maraming mga ibon na limokon, saka yung manatad.
Tayo konti.
Yun ang ano niya.
Okay. Testing. Malayo. Nanginginig ka. Angat mo na. Ito dapat ang malakas ang hawak dito. Okay. Oh, gitna.
Galing mga idol oh. Gitna talaga yung tama. Oh, gabuhok na talaga, mga gabuhok na talaga idol oh. Gabuhok na para ano na yung sintir, yung may cross na puti.
Ganun lang. Itulo, ituturo, ituturo mo lang na ituturo sa gitna.
Oh. Grabe, apat na putok lang pala mga idol eh. Kuhang-kuha na kagad.
Okay.
Oh.
Tapos, pagbalik mo, gano'n lang, ituturo mo lang. Huwag mong iaangat. Ganun lang. Sabi mo, i-ano mo. Pag ganyan ka, daliri mo lang.
Sa mga nagtatanong mga idol, ito yung authorized dito mga idol. Kami ano lang, mga ano lang kami. Para ma-experience din namin ng ganito.
Dahan labasin.
Kaya, sinamantala din namin mag-practice ng ganito.
Nanginig yan, nanginig. Oh, medyo bumaba.
Kami-kami lang naman dito.
Napakabisado ni D R yung ano tama guys, oh.
Ali, ito yung mga gamit mga idol. Puro pang practice lang to.
Salamat mga idol sa inyong panonood.